Hello, magandang umaga po mga idol. Yan oh. Kita-kita mo yung sunog sa ano sa Calamba. Ah, Santo Tomas pala. Yan oh, lakas ng sunog. Yung mga idol oh. Yan. Sunog siguro sa factory. Yan oh. Kita-kita mo yung laki ng usok niyan. Sa ano eh, factory yan mga idol. Sa may Skyway, Santo Tomas. Yan oh. Yan oh. Kita-kita yung ano yung bahay na natutubok ng apoy. Yung mga idol oh. Hmm. Ano. Yan yung Santo Tomas, Batangas. Pero may sunog dyan. Kaya, oh, kaya na pa usok na usok yan, oh. Marami na din ang bahay. Kakawa naman yung mga nasunugan dyan ngayon. Yan oh, ang lakas ng usok. Kakaawa. Yan. Yan oh. Ang lakas ng usok.